Asa yung tatay mo?
Asa yung tatay mo?
Ay, may pasend. Thank you po.
What's that?
Madami nagsisend eh. Saan yung tatay mo? Tawagin niyo yung tatay niyo doon.
Tawagin mo ang tatay natin. Karen. Karen.
Love you. <coughs> Andito si Therese, pero nag-live siya. Punta kayo sa live niya. Huwag niyo hanapin dito sa live ko. Mahirap mag-adjust eh, kumakain.
Come, ka.
Come, come. Come, come.
Come, come.
Come, come here.
Sorry, I'm on another live right now. Sorry, busy.
Ayaw.
Ayaw.
Feeling ka! Feeling! Ganyan talaga, ganyan talaga, porket ano.
Come back here.